Extra ohms.
Nagpapatuloy ho ang Capital Politics Special Coverage sa pagpili ho ng bagong Santo Papa. Ako si Ethan Vargas. Uh, kanina eleven fifty-five ho ng umaga oras or eleven fifty-eight, eleven fifty-eight ho ng uh, uh, morning in Vatican, lumabas ho ang black smoke. Ibig sabihin wala pa pong napipili ng bagong Santo Papa ang Simbahang Katolika matapos ho ang isang round ng voting. Wala po kahapon, ano, yung kanina eh three oh three A M Philippine time. That's around eight or nine P M in Vatican. May lumabas ho na uh, black smoke. Pero ngayon, kanina ho doon sa voting, ano, um, black ang lumabas. So, wala pa pong napipili ng Santo Papa ang Simbahang Katolika o ang mga cardinals rather. Uh, meron, um, meron pa pong three rounds ng voting. So, aantabayan ho natin ano yung update kaugnay ho ng uh, con uh, conclave. Ibabalik ko lamang kung ano yung clip doon sa kaninang nagkaroon ho ng black smoke. Dali lamang. Babalik po natin. Okay, ito ho yung signal kanina na wala pa pong bagong Santo Papa. That's around fifteen minutes ago.
Tama ba? fifteen minutes? Oh no, sorry. Uh, eleven minutes ago. Ayan. Wala pa pong napipiling Santo Papa kani. Ayan ho yung voting result, result ng voting kanina. So, ibig sabihin, wala pa pong naka-reach ano noong inaantay na two-thirds ng uh, Cardinal electors. So, mag-aantabay po muli tayo na ang pinakabagong update kaugnay ho nitong uh, Papal Conclave. So, ayan. Kanina nga ho, black smoke yung lumabas doon sa chimney ng Sistine Chapel. So, wala pa po tayong two hundred sixty-seventh um, two hundred sixty-seventh successor of Saint Peter at ang successor rin ho ng ng namayapang si Pope Francis. So, yan nga ho. It's twelve oh four now in Vatican at yun nga eh, wala pa pong napipiling Santo Papa. Ano, bagong Santo Papa ang mga cardinal electors ngayon. So, ayan, nasaksihan na nga ho natin ano yung black smoke. Dapat po, actually, itong black smoke na inaasahan natin, it should be kanina around, um, what they call this, around four thirty p m daw ho ang expected na time na lalabas ho dapat yung black smoke. Kaya lang, na-delay ng more than an hour kasi nakita natin eleven fifty-five na lumabas itong black smoke. So, ayan ho, magkakaroon naman ho ulit ng panibagong uh, voting about or for the new Pope, pero medyo behind the schedule kasi yung ikalawa raw ho dapat na smoke ng morning voting should be at around six p m but it's six oh five, twelve oh five na, pero we'll, we'll wait and see kung paano magiging takbo nitong Papal Conclave. But for the second round of voting ngayong araw po sa Vatican, black smoke, wala pa pong napipiling Santo Papa. Aantabayan ho natin yung mga susunod na voting for the uh, new Pope. Puro nakikita ninyo medyo marami ng tao ho. Medyo maraming tao dito sa Saint Peter's Square. So, again ho, kapag may bago ng Santo Papa, ang lalabas ho ay black, ah, ah, sorry, pag may bagong Santo Papa, ang lalabas ay white smoke. Pag wala pa pong bagong Santo Papa, black smoke. Yun nga na, uh, na nakita natin for this past two rounds of voting. Kanina yung three oh three A M, that's nine oh three p m in Vatican time. And ngayon, ito nga, um, Itong uh, eleven fifty-five A M na time po dito sa Vatican. So tuloy-tuloy lang po tayo sa pinakabagong updates kaugnay po nitong Papal Conclave at ihahatid po natin ang pinaka, mga pinakabagong updates dito po sa Capital Politics X account. I-search nyo lang ang at capital underscore po sa Twitter ho yan, X Twitter, at dito rin ho sa Capital Politics YouTube channel. So it's twelve oh six P M. Again, sa ikalawa pong round, sa unang, uh, ikalawang round ho ng voting for the new Pope, wala pa pong napipiling bagong Santo Papa. Mula po dito sa Capital Politics sa Manila, ako po si Ethan Vargas. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. Tuloy-tuloy pa rin po ang special coverage. Ito po ang pagpili ng bagong Santo Papa. Mapagpalang hapon po sa ating lahat.
Extra omnes.